Ina mo.
Pandinuguan.
Bayad ka.
Kano po?
Oo.
Magkano po, kuya? 338. Ito po sukle. 338 kasama na dugo doon? 20 dugo.
1 inch lang to, Leng, ah.
Opo, 1 inch po. Tapos cube. Thank you. May comment sa inyo si Boss Leo.
Hmm?
Hindi daw pwedeng ganon. Sa Amerika daw bawal, bawal na bawal na ano. Hindi mo mga hindi nagpapaalam sa Pinas.
Hmm. Binibigyan ko naman sila ng day off.
Mi, kunin ko na, Mi.
Hindi pwede yan. Lagi naman.
Konti lang pala tinda, di lang.
Ay, o sige.
Asan na po yun? Ito po. Itong sa may ano po.
Tapos pag nagsalita ka rito, ikaw pa masama.
Magkano sa manok, Mi?
Check ko lang, ma'am, siya ito po.
Mi, tosinong manok, magkano?
Ano te? 280?
Tosinong manok.
Ah?
280.
Kaya kalahati niyan?
140.
Ay, ilan kalahati na, Mi?
140 po.
Oo, ilang piraso yun?
Depende sa laki.
Sige, bigyan mo na kalahati. Wala na ako ibang mabili.
Oo, sige. Dagdagan mo na raw yung. Lagyan mo mga tatlong peraso si ate. Kung ilan tumimbang. Okay, para kay Doktora Jenny B. Jenny B to na. Dali.
Ay!
Dok, ito na yung iyong liempo.
Opo.
1 inch.
Kunin ko yung ano na, wala na naman yung aking. Hindi po kayo. Anong gusto niyo?
Sige, sige. Wala.
Give you na lang para.
Ako ko lang pa to, Mi.
Opo. Para masarap ang luto, ate ko. Tapos pagtuyo ng tubig, mantika na.
Titerno ko lang yun doon sa binili ng ganito. Wala na ako ibang mabili.
126 po.
Isa pa, isa pa, para maliit lang.
Okay.
150.
Ganda ng liempo mo, Dok.
Tama mo na doon.
Tapos hiwa lang na pang ano to, Leng? Cubes. Cubes lang. Siguro sakto na to, no? Paanong cubes kaya? Cubes na maliliit? Cubes na malalaki?
Thank you, Mi.
Thank you, te. Ingat ka.
Okay.
Salamat.
Thank you po.
Always be my baby.
Bili mo eh. Ano saging, oh?
Cubes lang natin.
Saging?
Hindi na siya nagtatagalog. Ay, ayan na naman ako. Sige. Ayoko na magsalita kung saan na naman mapunta tong aking sasabihin eh.
Mami, ano sa inyo?
Kuya Boy na.
Oo. Basta ako, tatawa na ako. Tumawa ka. Mami, ilan? Ilan ba siya? Ganda. Ilan? Tatagalan na. Bulo ba?
Kayang-kaya niya ako ah.
Walang leeg. Kaya tatanggalan natin. Ilang piraso?
Oops.
127 lang. Isa pa. Isa nag... Ha? Ano yan? Sino naglabas niyan?
Alin? Yung motor? O, ba't nalabas? Sino naglabas?
70 na lang.
Okay, ito na, doktora, ang iyong liempo.
Ay, natin.
Atiin daw sa tatlong balot. Ikaw na bahala. This is it, liempo.
Wala tayong break. Na
Liempo, liempo. Sige na.
Pre, ano nga pumaspas, pre?
Sige, next tayo.